Hello guys, puntahan po natin guys yung taong grasa guys. Sabi nila na, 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 nananakit ito ng tao. Tingin, subukan po natin. Bigyan po natin siya guys. Andun siya oh. Naglalakad oh. Ah, parang hindi ko na maabutan siya. Tingnan natin guys, subukan natin. Andun siya oh. Puntahan po natin. Puntahan po natin. Sabi nila nananakit ito ng tao. Ingat lang po tayo guys, ingat lang. Ito siya guys, oh, naglalakad siya oh. Ito guys oh. Sundan po natin guys. Ayun siya guys oh. Nong! Ay naku, malayo na. Hindi na natin ma maabutan. Dalagan tama dalagan. Nong, nong! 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 Dali danay nong! Nong, may atag ko sa imo. Nong ah! Pambira na guys. Hindi, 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 hindi niya ako pinapansin. Nong, nong! Nong, sa'yo na to, to, nong, nong, ah. Nong! Nong! Ah! Nong, ah! Nong, sa'yo na to. Nong!
Nong, sa'yo na to. Tinapay. Sa'yo. Oh. Sige na, sige na, sa'yo na. Sige na, sa'yo na, sa'yo na. Oh, sige na, sige na, ito na. Sige na. Sige na. Sige na. Sige na, nong. Bato na na, nong. Oh, nong, oh, oh. Ayaw mo? Hindi ka, hindi ka. Away. Hindi siya. Kung sino man nga nakakilala sa iya na pamilya, guys. Kaawa-awa na awa ako. Ayaw tanggapin. Ayaw tanggapin ang binigay ko eh. Bahala ka dyan. Ayaw tanggapin. Kung sino man nakakilala sa to sa pamilya niya, ari sa Disubong sa Barangay Dayaw, Purok Tres. Paalam lang po. Bye-bye.